Ganito nangyayari guys sa ano, Araneta. Yan, oh. Oh, swimming pool na guys, swimming pool na. Swimming pool na kami dito sa Araneta guys. Oh, ito yung Araneta. Ayan, oh, Araneta. Ayan, oh. Araneta. Pag lumakas pa to, tataas pa to. Saglit ang ulan. Saglit lang ang ulan, ito na, baha na. Ano, tignan nyo. Tignan nyo ang Araneta.
Sayang, wala akong kampi, oh.
Ganito ang nangyayari sa Araneta. Okay. Kita nyo guys. Yan ang bagyo. Ito ang tunay mga bagyo. <laughs> Si Boy Bulasot at si Boy Swimming. <laughs>
Boy Bulasot.
Si Boy Bulasot at si Boy Swimming. Yan si Boy Swimming, oh. Nadulas kanina, ito na bulasot. <laughs>